Magandang uh, hapon Pilipinas and uh, good evening North America. Ako pala si Kaloy Roy ng Bagong Lipunan dot com at live po tayo dito sa Canada. Eto mga Kaloy, sugong-ugong, General Torre. Siya po ang mag-head ng uh, Independent Flood Control Probe Body. Yan po ay katanungan, okay? Hindi pa confirmed and uh, yun lang po ang ating nakuha sa uh, internet, itong mga um, political blogger at mga politicians. Um, hihilain nga ba niya itong si uh, Mark Villar? Kaya nga mga Kaloys, nagtatanong ako sa inyo sa ating live. Kung kayo po ay nandito sa ating live, pakisagot po. Sino sa tingin mo ang big fish dito sa flood control project scam? Uh, Mark Villar, mag-asawang uh, Discaya o si Manuel Bonoan, yung nag- nag-resign na D P W H ni B B M? Right? seventy-five percent sa inyo nagsabi na si Mark Villar, twenty-five percent nagsabi yung mag-asawa. So bakit mga Kaloys? And um, shoutout pala kay Liz and sa mga nandito ngayon mga Kaloys. So pakisulat dyan sa chat box mga Kaloys yung reason nyo. Bakit big fish uh, itong si Mark Villar, okay? And um, yun na nga, tatanggapin kaya ni uh, Torre yung uh, alok na posisyon mga Kaloys? Ano sa tingin nyo? So, eto mga Kaloys, kung balikan natin itong uh, Vizcaya, Discaya na sila po yung naging number one na contractor pag-upo ni Duterte. Okay? Diniscuss na po natin yan and uh, eleven days ago or twelve days ago, diniscuss natin yan, nag-connect the dots tayo. And then nung sa Senate hearing, ayun na nga, sinabi ni uh, Discaya na yung uh, flood control nagsimula sa twenty sixteen. Ang katanungan nga natin, how come ang uh, company ni Discaya ay naging top one, okay, contractor sa buong Pilipinas? Right? How come? Bakit ganun kabilis? And uh, yun na nga mga Kaloys, makita mo dyan yung picture nila with Mark Villar na talagang nag-viral. Kasi todo deny, di ba? So, eto yun mga Kaloys, yung, uh, yung um, sinabi ni uh, ni Sarah Discaya. Shoutout kay Alexander Villas. Sabi niya, kasi binanggit niya ang kawawa ang mga kababayan dahil sa baha.
Yun na nga eh, yun yung parating sinabi ni Torre, di ba? Eh, yung latest yata na post niya, eh, nag-ano lang siya, eh, nagpa-piano. Right? Shoutout kay Devix Nami. Yan, ilagay niyo mga kaloys kung taga saan po kayo. Discaya sila kasi ang contractor ng D P W H. Sabi ni Liz, sana tanggapin ni General Torre ang panibagong posisyon na ibinigay sa kanya. Shoutout kay Margie Bueno. Yan, si Villar kasi po tahimik lang po siya pero kapag kinanta na siya ni Discaya, yan, boom, bingo. Yan. So comment-comment lang kayo dyan mga kaloys. So nung hearing mga kaloys, ito po ang sinabi ni Sarah Discaya nung tinanong siya ni Jinggoy. Okay? Ito po mga kaloys.
Companies niyo. Yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Hindi, hindi.
Ah, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na N E P. Parang, parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kagad. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
See? So kailangan talaga niyang i-deny kasi yung uh, spotlight mga kaloys ay nasa contractor. Pero yun na nga mga kaloys, ang uh, ano nga dyan is yung uh, D P W H talaga ang uh, responsible kasi nga paano lalabas yung pera kung hindi naman nila in-approve itong project na ito or itong contractor na ito? 'Di ba? Uh, sino bang nilalabas ng pera? 'Di ba yung gobyerno? Do you think na magkakaroon sila ng mga projects or mananalo sila sa bidding kung wala silang connection? 'Di ba? Tapos lahat ngayon yung mga politician, wala akong kilala, 'di ba? Deny. Deny ng deny ng deny, 'di ba? Just like what happened dun sa time ni Napoles, 'di ba? Deny kaagad sila lahat. Even itong um, mga dilawan na politician, 'di ba, deny. Pero the fact na si Janet Lim Napoles ay nag-surrender sa Malacanang, so special siya. <laughs> Kasi yung mga kaloys. So pinagluloko lang talaga ang taong bayan. Tapos itong mga dilawan nagmamalinis, 'di ba? Uh, it was only during the time of Marcos na wala yung pork barrel. <laughs> Kasi na-dissolve ang Congress. 'Di ba? Si Marcos na ang gumagawa ng batas. 'Di ba mga kaloy? So walang pork barrel. Kaya galit na galit itong mga corrupt na nasa Kongreso that time kasi wala silang pork barrel. Pero yun na nga, binalik ni Cory Aquino. So sino ang unang sisihin dito? Eh di si Cory. 'Di ba? Tapos kay mga dilawan, nag-ano kayo, nagte-take advantage to sa awayan ng Marcos at Duterte, come on. Right? Never again sa mga dilawan.
So, eto mga kaloys, let's continue.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineer tsaka R
Oh, yun mga pala. Sino yung mga district engineer na nakilala
So, yun. So, uh, bumaba siya dun sa district engineer. Okay? Pero do you think mga kaloys, hindi talaga kilala niya yung nasa D P W H, yung talagang mga amo talaga ng mga district engineer? I don't think so. Right? The fact na siya nga yung ano eh, um, naiipit ngayon, the fact na nakikita naman talaga natin na <laughs> matindi talaga yung corruption, di ba? Ang tanong ko sa inyo mga kaloys, if you think kawatan or kasabwat itong si Sarah Discaya, do you think magiging honest siya sa mga tanong? I don't think so. Di ba? Saan ka nakakahanap ng kawatan na honest? Wala po. <laughs> Okay? So, uh, yun na, deny na deny siya. Wala daw siyang nakikilala. Pero, eto nga mga kaloys, okay? Ang pinapalabas kasi ng mga ano, mga D D S, yun ang nakalungkot sa mga D D S eh. Panatiko talaga sila. They are not really for the interest of taxpayers unless nga nakinabang sila dito sa mga corrupt na mga politiko kaya puon ng puon sila. Di ba? Pero tayo, wala naman tayong connection sa mga politicians. Di ba? Ang hangarin lang naman natin ay yung uh, future ng kaapu-apuhan nyo na hindi uh, magaya dito sa nangyari ngayon. Di ba? So, eto mga kaloys, ang gustong palabasin ng mga D D S. Okay, eto mga kaloys. Ito yung pinopost nila eh. Ayan. So, si Bonoan daw at saka si ano, si uh, Discaya, itong mag-asawang Discaya ay magkakilala. Yun lang. Nililimit nila yung ano nila, yung uh, <laughs> post nila dito na gusto talaga nilang i-blame ang B B M administration. administration. Kumbaga, walang nakawan daw sa time ni Duterte. Come on. Okay? Uh, ipagtanggol nyo pa. Right? Well, hindi lang man si Bonoan ang kakilala. Ayan oh. Oh. Di ba? Sino ba unang naging D P W H secretary? Eh, di ba si Mark Villar? Right? And alam naman natin, di ba, nung diniscuss natin before, na itong si, uh, itong nanay, okay, ni uh, Mark Villar ay malaki talagang tulong nung election ni Duterte. O, nung election ng twenty sixteen at nanalo nga si Duterte. At yun na nga, boom, binigay ang D P W H. Kasi nga, ano mga kalis, advantage ka sa kanila, di ba? Paglalabas na nga yung ano, road projects at titingnan ng isa-isa, makikita natin dun mga kaloys, may mga daan talaga na ginawa malapit or papunta sa kanilang properties. Di ba? So anyway mga kaloys, so pareho pong magkakilala itong si Mark Villar at ang Discaya na, and uh, ito rin si Bonoan magkakilala.
Pero kailan ba talaga sila nagsimula na talagang, um, naging ano sila, naging, uh, yung mga politiko ay sa kanila na pumupunta kung gusto ng pork barrel. At 'di ba sabi nga ni Discaya ay talagang twenty sixteen talaga or twenty fourteen ay nagsimula na po silang, uh, medyo malaki ang kita. Pero ang katanungan nga diyan, how come base dun sa ating research, itong mag-asawa na ito, ang kanilang company ay number one contractor sa buong Pilipinas pag-upo talaga ni Duterte. Diba? How come? Right? Tapos ngayon magmamalinis sila. So ibig sabihin nun, itong mga D D S na mga senators or mga congressman during the time of Duterte, malamang itong dalawang na to ang naglakad ng kanilang ano, 'di ba, pork barrel. Parang Janet Lim Napoles ka. 'Di ba? Ang saklap pa diyan mga kaloys, yung kay Janet Lim Napoles mga N G O lang, 'di ba? Ito kasi flood control projects eh. Ah, naalala nyo, 'di ba, may report na kahit hindi binabaha, nagkaroon ng flood projects at ngayon nga nagkakaroon na nga ng baha. See, gaano katarantado itong mga magnanakaw na ito. 'Di ba? Sabi ni uh, Maui, si Villar at Duterte, mana, malamang meron sila sa bawat D P W H. So anong nangyari dito mga kaloys? Okay, analyze natin ha. So syempre, alam na mag-asawa na ito kasi tiba-tiba sila sa time ni Duterte, di ba? And yun na nga, yung company nila ay may joint project dun sa company ng relative ni Bong Go. Actually, yung sabi niya, ah, company ng kanyang ama. Right? Pero yung initial ay sa kanya eh. Di ba? So, yun na nga. Um, alam na mag-asawa nito matatapos ang term ni Mark Villar. Di ba? So, syempre, maghahanap yan sila ng another Mark Villar. So, syempre, yun ligawan nila, di ba? And, uh, yun na nga, sino ang kakausap doon sa bagong D P W H? Eh, syempre, kung sino yung mga congressman or senators, di ba, na siniserve nitong mag-asawa na ito, yun po ang lalapit doon sa D P W H. Gets yung mga kaloys? Kasi hindi naman maglalakas loob itong mga tao na ito night kung wala talagang uh, malalaking politician sa likod nila. Di ba mga kaloys? Agree ba kayo mga kaloys? Kaya nga, um, nakakalungkot, akala natin na katapusan na yun ni Napoles, pero the fact na yung mga involved doon sa kay Napoles ay nakalabas, ibig sabihin nun, naging ano, uh, kampante itong mga politicians na, ah, nakalabas nga si Enrile eh. Nakalabas nga si Bong Revilla eh. Diba? Si Jinggoy nga ngayon ay pabida-bida na nga eh.
Right? So, ano talaga ngayon mga kaloys, naglalak, ano, kasi walang, wala talagang nakulong, wala talagang, may nakulong pero nakalabas. Yun talagang, di ba? Forever na makulong. Wala. Di ba? Do you think si Enrile lang, si Bong Revilla at saka si Jinggoy lang ang may pork barrel that time? I don't think so. Okay? Sila lang yung ano, parang weakest link. Or dahil nga si Bong Revilla that time ay sikat na sikat, 'di ba, for twenty sixteen, kaya inunahan na nila. Yun po ay pamumultik talaga nakikita natin. Kasi imposible naman yung tatlo lang ang may pork barrel. Come on. 'Di ba? So malinis yung iba? I don't think so. Right? Sabi ni uh, Margie, watching from Cabagan, Isabela. Yun, thank you po for uh, joining. Sabi ni Margie, ay ta- tapos na pala yan. Ito, sabi ni uh, Jane, tumaas ang incidence ng flood control projects noong time ni Duterte wherein si Villar mas uh, was the D P W H secretary. Yun na nga eh. And uh, ang katanungan ko mga kaloys, ano ba talaga ang purpose ng mga Villar? Bakit pumasok sila sa politika? Ay, alam na natin, di ba? Siyempre, to protect yung uh, negosyo nila, to take advantage of the, ano, yung pondo ng gobyerno, di ba? Para ma-serve yung gusto nila. Like, so, yun nga, sabi ko sa inyo, yung pwedeng lagyan ng daan papunta sa kanilang subdivision. So, ibig sabihin nun, tataas ng value ng kanilang lupa. Di ba, usually ganun ang nangyayari mga kaloys. Pag ikaw po ay real estate broker, tataas na talaga yung value pag may maganda yung daan. Di ba? May kuryente na, may tubig, tataas talaga yung value. Right? So, yun ang mga kaloys, bakit nga tahimik itong si Mark Villar? And aside from that, di ba, yung, uh, yung company nila sa Siquijor na nagsusupply silang kuryente ay talagang kinancel na. Right? So they are not really for the interest of the Filipino people. Baka ito na yung uh, ano, uh, sinasabi ng Panginoon. <laughs> Right? Na parusahan itong uh, nagpapa, diba, nang-api sa mga Pilipino. Ano sa tingin niyo mga kaloys? Sabi ni Alexander, nagkaroon ng meeting si V P Sara at Leni Robredo, maniluto daw na malawakang rally. Come on. Actually, si uh, Leni, ano na yan eh, parang eh, walang ano na yan eh. Mas maano pa nga si Risa Hontiveros, di ba? And pero matagal na yan sila eh, Leni at saka Sara. Matagal na yan. Di ba? Matagal na yan silang kaibigan. Right? Sabi ni uh, Federico, uh, the Discaya couple mirror lang ni Lo, ni Napoles. Kaya nga, di ba? Walang mga, mga politicians na involved dito sa Discaya kasi alam nila, itong mag-asawa lang ang makukulong, sila absuelto. I guess yung point ko mga kaloys. Pero I hope this time, itong uh, B B M administration talagang maipapakulong tulad ng ginawa ng kanyang ama. Di ba? Sabi ni uh, Lee, senators na congressmen ang uh, isa mga may malalaking kickbacks.
Actually mga kaloys, di ba sabi ni uh, Vince Dizon, di ba? Courtesy resignation, di ba? Tapos imbestigahan. And aside from that, ay, di ba, magkakaroon ng independent flood control probe body. And yun na nga, di ba, ugong-ugong na since, di ba, walang posisyon itong si Torre, naka-float lang, di ba? So, uh, siya daw ang uh, mag-head. Okay, yan yung ugong-ugong. Even yung mga nasa loob ng Malacanang na mga vloggers ay yun ang nakikita. Pero ang katanungan ko, ano ba? Uh, tatanggapin ba ni Torre? So ito mga kaloys, may papakita ko sa video about dun sa ano. Pero bago tayo tutuloy doon mga kaloys, ayon sa ating live viewers, sa katanungan, sa tingin mo, ang big fish dito sa flood control project scam ay si Mark Villar, si uh, Sarah Discaya o si Manuel Bonoan? eighty-three percent sa inyo nagsabi na si Mark Villar. Sumunod lang si Sara at saka one percent lang kay Bonoan. Actually mga kaloys, agree ako karamihan dito sa inyo. Bakit big fish itong si Villar? Kasi mga kaloys, yung foundation nga, di ba, nitong mag-asawa na ito ay nagsimula sa time ni Duterte. Na biglang boom, number one contractor. Tapos pinalabas mga D D S, ano yan, nasuspend yan ganyan, blah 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 blah. The fact na may joint, okay, project sila dun sa company ni Bong Go, ibig sabihin nun, di ba, ay uh, close to the heart talaga itong Discaya. And yun na nga mga kaloys, may nabasa ako, okay, na itong Discaya, itong mga sasakyan nila na mga mamahalin, ay minsan pinapahiram sa mga congressman at senator. Okay? Halimbawa, ako senator, di ba? Siyempre, hindi naman ako pwedeng magbili ng mamahaling sasakyan kasi mabatikos talaga ako. Pero siyempre, gusto ko ma-feel, di ba, ang loob niyan, di ba, or magamit, makagamit man lang. So, ayun, di ba? Kasi nga, imposible na bibilhin lahat yun, tapos sila lang, ilan lang sila. So, yun yung nakapost mga kaloys. Okay, pero hindi natin ma... Sabi ko nga, malaking probability na ganun nga. Kasi hindi nga pwedeng mag, ano itong mga congressman sasakay ng ganun. Right? Talagang maano talaga sila ng taong bayan. So, abangan natin mga kaloys yung uh, kung anong mangyari dun sa mga sasakyan. Kung totoo ba talagang nagbayad sila ng tax or hindi, di ba? Pero yun na nga, maluho na sila kasi nga easy money na eh. Ay, hindi nila pinaghirapan yung pera. Ang naghirap yan ng taxpayers. Tapos kayo ay maging panatiko sa mga politicians.
And since itong ang Discaya ay nagsimula talagang, uh, di ba, nag-grow sa time ni Duterte, eh big fish itong si Mark Villar. Kasi siya ang nag-ano eh, parang siya yung architect. Ang nangyari lang dyan, di ba, itong siguro si Bonoan ay na ano siguro din, na silaw, kasi mga kaloys, parang, ay, ginagawa nga to ng previous administration eh, gagawin ko na rin. Kasi malaking pera yan eh. Once makakuha, like, for example, um, ilang uh, years na lang ba yung mga tao dyan, di ba matatanda na, sabihin natin ten years. Okay, sige. Ano, uh, one hundred million. Okay? So, kahit na anong mangyari mga kalis, may one hundred million siya, di ba? Pag mag-retire siya, may one hundred million siya. Kaysa magiging honest siya. Di ba ganun ang karamihan sa mga mentality pag nakapasok na? Kaya nga ano eh, yung iba dyan, yung uh, idealistic pa, pero pagpasok na, di ba parang join them. Kasi hindi mo sila mabibit eh. Right? So mangungurakot ka na rin. Parang ganun ang nangyari mga kaloys. So, um, ayun. Kaya tuloy-tuloy pa rin itong ano, itong uh, Discaya. From Mark Villar to Bonoan. Buti na nag-resign, di ba? At tinanggap naman ni B B M. Now this time, itong si Vince Dizon, fifty-fifty ako dyan sa kanya mga kaloys. Kasi nga, nag-serve yan sa Duterte administration. Di ba? Mas maganda sana yung in-appoint ni B B M ay wala talagang bahid. Okay? Like uh, Torre. Di ba? Wala naman siyang role doon sa time ni ano, ni uh, Duterte. Di ba? So, mas maganda na siya. Unlike kay Dizon nga, ay may ano na yan eh. Meron talaga yung bias mga kaloy. So, ang mangyayari yan, three years lang si B B M, baka mauwi lang sa wala. Di ba nakakalungkot? Nandyan na yun eh. Nakita na natin na may corruption talaga, pero dahil lahat sila nag-away-away, pareho naman mga corrupt. Di ba? So, wala. Kaya nga inantay nga natin gaano ba kabilis itong si B B M na may mapakulong dahil dito sa flood control scam. At nasaan na yung listahan ng ano, road projects? Nasaan na yung listahan ng mga bridges? Di ba? Baka hanggang flood control lang. Pero sabi ko nga sa inyo, maliit na portion lang tong flood control. Malaki yung sa roads. Right? Kasi halos lahat ng mga congressman meron eh. Di ba mga kaloys? Ano sa tingin niyo? Comment, comment naman dyan mga kaloys. So, eto yung ano, yung um, sinabi ni B B M, i-share ko sa inyo mga kaloys ha. Wait lang. Eto.
Ito. Ayan. Okay? Play na.
President Bongbong Marcos says an independent commission that will investigate the flood control projects in the country will be completed soon. In an ambush interview on Tuesday, September second, Marcos was asked to confirm whether Baguio City Mayor Benjamin Magalong had been appointed as a member of the commission. However, Marcos declines to comment on the composition of the independent body that is yet to be finalized.
I don't want to talk about it until buo na eh. Hindi pa namin nabubuo yung plano eh. But we'll talk about it. Malapit na yan. Very, very soon.
In a media interview on Monday, September first, Marcos said the government is preparing an executive order to establish the independent commission. The independent body will recommend the necessary sanctions for those who will be proven to be involved in anomalous flood control projects. Earlier Tuesday, Public Works Secretary Vince Dizon said he will disband the internal committee investigating officials of the Department of Public Works and Highways linked to the controversy. Former D P W H Secretary Manuel Bonoan initially formed the internal committee as the government intensified its anti-corruption campaign.
Ayun mga kaloys. So sobrang linaw po mga kaloys na magkaroon ng independent flood control probe. Pero yun na nga, paano yung road projects? For sure, mayroon ding corruption dyan mga kaloys. At malalaman din natin kung sino itong mga companies. Baka nandun pa rin yung mga ano pangalan din ng mga companies nitong si Discaya mga kaloys. Kasi nga, ang mangyayari dyan mga kaloys, mas nakikita ko na may connect itong Discaya sa mga senators kaysa mga congressman. Kasi ang mga congressman, may kanya-kanya yan sila eh. Di ba? Like for example, malayo ka. So, syempre, pipili ka doon ng mga contractor na yun ang magbigay sa inyo ng kickback. At yung contractor na yun, di ba, ay i-introduce sa district engineer. Or the other way around. Kung tamad itong congressman, pwede ang district engineer ang mag-recommend kung sino yung contractor. Right? Eh, syempre naman ayaw ng ano eh, ayaw ng uh, congressman na yung pera ay dadaan sa district engineer kasi government employee yun eh. Diba? So mas gusto nila yung kickback ay diretso doon sa from the contractor. Right? Agree ba kayo mga kaloys? That's the safest eh. Pero yung uh, sinabi nga ni uh, Lacson na bagman itong D A, I don't think so mga kaloys. The probability is very low. Mas ano siya eh, mas madaling itago kung ipapadaan sa contractor. 'Di ba? Alangan yung district engineer magbibitbit. 'Di ba? Kaya nga yung sa kay Leandro, 'di ba, uh, Leviste, nagdududa ako doon mga kaloys. Okay? Nagdududa ako doon sa ano, baka drama lang yun kasi gawan niyang state witness eh. 'Di ba? Tapos yun na nga, um, nagbabala na si B B M tapos magre-risk ka. I don't think so.
Diba? So, ang katanungan dyan mga kaloys ay tatanggapin kaya ni Torre kung siya yung mag-head? Okay? Sabi ni ano, Gregorio, di dapat tanggapin ni Torre kasi mawala yung four-star rank niya. Well, the question is, magtatrust pa ba itong si Torre after na binastos siya? Right? What if nga may masagasaan itong si Torre na B F F ni B B M? Kagaya ng, di ba si John Vic, di ba, nag-ano nga sila, nag-away. Pipiliin ba ni B B M yung kanyang ano rin, B F F, at ligwakin itong si Torre? Di ba mga kaloys? Yun yung katanungan eh. Gaano ba, di ba, um, gaano ba kalapit ang loob nitong si Torre kay B B M na nabastos na siya, napahiya na siya, ay tatanggapin pa rin? Yun yung katanungan na mga kaloys. Ano sa tingin niyo mga kaloys? Pero yun na nga. Kaya ba ni Torre hilain itong si Mark Villar? I think kaya niya. Yung former president nga. <laughs> Di ba? Nasabihan nga niya na hihilain ko yan. Right? Na kinagalit ng mga D D S. Ito pa kayang former, okay, secretary ni Duterte. Kaya niya yan mga kaloys. Pero yun na nga. Ang bola ngayon nasa kay Torre. Kung i-accept niya, kung sakaling i-offer sa kanya itong, uh, pagiging head ng eh, ano, control, uh, flood control probe body. So comment, comment ka dyan mga kaloys. Ano sa tingin niyo? And uh, yun nga mga kaloys, um, sa next natin na live discussion and analysis tungkol dito kay Heart Evangelista mga kaloys. Uh, mayroon kasing uh, nagsabi na yung pork barrel ni Chiz Escudero, tiba-tiba daw dito si Heart Evangelista. So gaano ito katotoo? Okay? Gaano kalapit sa katotohanan, gagamitan po natin ang ating ginagawa parati, di ba? Mag-research tayo, tapos mag-analyze tayo dito sa galawan ni Heart Evangelista. So, uh, ayun na nga mga kaloys, uh, <laughs> deny na deny pa rin itong si Chiz tungkol dun sa nagbigay ng pera na thirty million sa kanya during the election. Right? So, uh, abangan niyo yan mga kaloys. Sabi ni uh, Alexander Villas, tingin ko ay tatanggapin niya pero may kondisyon. Yan ang sa tingin ko. Sabi ni Liz, salamat Roy, kita kayo susunod na live streaming. Yan, maraming salamat Liz. So ayan mga kaloys, abangan nyo yung ating next na topic tungkol dito kay Heart Evangelista. Hindi po galing sa Puting Ahas, kundi yung sa mga legit talaga na source. Okay? Ang ating gagamitin sa ating analysis. So anyway, maraming salamat mga kaloys. I need to sleep early kasi may trabaho pa. Um, like, like I said mga kaloys, wag po kayong maging panatiko sa mga politiko kasi nga, hindi po interest nyo ang inuuna nila. Interest po nila ang inuuna talaga nila. Kaya nagka-leche-leche nga dyan sa Pilipinas, di ba? At maawa na kayo sa inyong kaapapuhan. Okay? Kung maging panatiko kayo dito sa mga kawatan na politiko. So, ingat and uh, God bless everyone.
Thank you for watching our videos. Please don't forget to click the subscribe button and the bell notification icon so you will be notified of our latest videos. And please do like and share all our videos. Maraming salamat po. And for more information, you can visit our website at bagong lipunan dot com. You can also follow us on Twitter and TikTok at bagong lipunan seventy-two. And just a note, our Facebook page has been censored by the yellow fact checkers. That's why you can't see most of our posts on your news feeds. Let's make Philippines great again. Marcos pa rin.